Kagambebes, magandang hapon po sa lahat. Um, ilang minuto na lang po, paggabi na yan. Um, nilagay ko na po yung ano, uh, magi dito sa pahamugan para ready na magpahamog mamaya. Ayun, kung mapapansin nyo, andito na sila. Ayun, andito kasi yung pita ko kaya nilagay ko na din. Para isasabay ko na pumasok tong ano, um, pita ko. Hindi na ako pabalik-balik sa labas. Mamaya-maya gagawa na din ng mga web tong mga gagamba natin. Ayan. So hanggang doon na lang mga kagamba Yves. Um, update ko na din kayo sa pinapagawa ko kay Boss Ronald. Siguro gantong kalaki din. Pero ten holes lang. Lima dito tapos lima din dito. Ito kasi sixteen holes eh. Ayan. Pero nagpagawa ko ten holes na malalaki din. Ayun, so update ko na lang kayo doon. Maraming maraming salamat. Peace out. Ayun mga kagamba Yves, um, pakita ko lang din to. Ayun. Napakadami nating order. Ayan, napadala na din tong iba eh. Di bale, one, two, three. Ayun, napadala na yan. one, two, tapos three. Ito yung sa ano. Tapos ito, kanina lang apat. Ayan. G-load. P M P M na lang mga kagamba Yves sa mga gustong makatry ng G-load natin dyan. Tapos pakita ko lang din pala to, uh, yung bagong pitak natin. Ayan, napakaganda. Ayun, solid. Ayun, baliktaran yan. Ay, nilagyan ko na kasi ng pitak to eh. Pero maganda din, sobrang mas maganda kapag walang ano. Ay, nilagyan ng pitak tuloy. Pala pa pala. Ayan, sa loob. Ayan. Pero mas maganda yung itsura niya kapag walang palapa mga kagamba Yves. Legit. Ayan. Nilagyan ko na kasi, kakalagay ko lang eh. So ayan. Uh, maganda na lang. Maraming maraming salamat. Peace out.